Good day everyone. So hapon na. Maulan. Mula kagabi, umulan tapos hanggang ngayon. So tayo ay kumuha ng pakain kaninang umaga dun sa likod. Yung nakalimutan ko anong puno yun. Tapos syempre malabag ko, kumuha tayo. Tapos ngayong hapon, <clears throat> pumunta tayo sa kabilang kanto. May mga puno ng saging doon na tumpok-tumpok. Kumuha tayo ng dahon. Ayan. Ayan yung pinapakain ko ngayon sa ating mga alagang kambing ng hapon. So madami yan, siguro mga walo o anim o pito, mga ganyan na puno ng saging. Yan yung aking pinapakain ngayon. Kita nyo naman, lakas kumain. Lalo na itong isang payat na to. Tapos yung dalawa, yung itim sa yung puti, yung sa likod. Favorite nila yan, dahon ng saging. Ayan. Kita nyo naman. So as of now, hinihintay natin yung buyer nito. Tapos yung lalaki, eh, tumawad naman, binigyan naman natin ng discount. Hindi lang yata, sabi ko eh, palike, share and subscribe, tapos pa-follow ko sa FB page para magkaroon ng discount. Ang problema, ang benta ko kasi niya sa dalawa, kasi sa babae 2.6, sa lalaki 3.5 kasi yan. So kung less basta lahat, yung dalawang kambing to, yan. Tapos yung isang lalaki, eh, 6K. Parang minessage ko ata kagabi, kasi sabi 3.2 ata yun. O 3.3 yung benta ko ng lalaki, 3.3. Kaso hindi yata nakapag-decide pa. As of now, eh, wala pa, hindi pa nagme-message. So ngayon, eh, ano pa rin yan, for sale. Eh, kailangan ko kasi yung benta para makabili ako ng isang barakong maganda para dun sa itim ko at dun sa brown. So ayun, kasi yung puti ko talagang native. Kahit maliit siya, mabigat. Kasi nakakain naman siya ng maayos eh. Kahit paano. So mula nung napasa akin tong mga kambing na to, ever since June until now, February, June ata ito binili, hindi ko lang maalala. Kung dito June o August o September, mga ganun. Na medyo nakalimutan ko na. Never naman nagkasakit tong mga to. Ayun nga lang, namatayan tayo nung December ng dalawang bisiro, 3 araw lang tinagal dahil na rin sa typhoon. So stress yung kambing, lumabas yung mga bisiro na mahina. At the same time, may mga kamalian din ako sa pag-aalaga ng buntis na kambing. Dapat ang ginawa ko, hiniwalay ko sila. Talagang may mga kwarto sila para lalo na kung buntis, para kahit papaano hindi ma-stress yung kambing. At the same time, secure sila pag oras ng bagyo. So ayun yung isa sa mga project namin na gagawin, na magkaroon sila ng matinong kulungan para kung may buntis man sa ating mga kambing, eh, hindi sila masyadong ma-stress, hindi nila masyadong maramdaman ang bagyo. So ayan, ito, pinapataba natin to. Siguro dito nagustuhan kasi payat, pero ano lang to eh, kulang lang sa pakain, saka kailangan din ng purga. Pero hindi mo siya nagkasakit, never nagkasakit yung ating mga ano, kasi never naman natin itong ginagala sa ibang lugar kasi mas delikado pag ginala natin sa iba o pinastol natin sa ibang lugar. Mamaya kasi nagkamali tayo eh, nalagyan na tawag dito, may gamot yung nakain nila na ano, so mas delikado. Kaya ako, tiyaga lang sa pagbibigay ng pagkain. Tapos si Jerome, siya yung tumutulong sa atin, saka si Papa, yung misis, tumutulong din sa pagbibigay ng pagkain pag pupunta sa Hiraya. So ayan lang yung update sa ating kambingan. Mahirap kasi lalo na kung maliit ang area mo, kailangan talaga may mga tanim ka. Pero masaya kasi nakikita mo na ang ating mga kambing ay panatag sa ating, kumbaga, panatag sila dito sa area kahit papaano. Kasi mapapansin naman, padila-dila sila sa atin, dila yung kambing natin. Minsan nga nakikipaglaro pa yung puti sa atin. Panatag ang kalooban nila dito sa atin. Pero kailangan pa natin ibenta ang dalawa para kahit papaano makapag-adjust tayo sa pakain at gawa natin yung plano natin na makabili tayo ng isang barako o kaya naman ipabarako natin to sa malaking lahi. Eh, hindi ko talaga, tingin ko talaga hindi ko kaya ang apat na kambing. So kaya mangyayari niyan, pag may mga bisiro pagdating ng panahon, benta din agad para kahit paano eh, may pera. Kasi ano eh, talagang maliit yung area ko. May mga manok doon, may mga pabo, may gansa. Buti nga may bengala, pero isang peraso lang. Buti nga wala na yung mga pato ko. Kasi mas na-stress ako dun sa pato kasi kung saan saan pumupunta. Yung ating update sa ating mga alaga. Ang paitlogin natin dyan, apat na lang. Wala na yung iba. Pero ngayon, hindi sila nangitlog. Kasi nga, siguro dun sa pakain. So kailangan ko ata magpalit ng pakain. O kaya naman eh, kailangan ko silang i-kondisyon yung mga lalaki.
So, ang for sale ko doon, eh, balik tayo. Eh, yung rooster. So, yun lang naman ang update. So, don't forget to like, share, and subscribe.